Sa isang liblib na baryo, sa timog ng Quezon, may isang matandang lalaki na hindi basta-basta pinapansin ng mga taga roon. Siya si Lolo Simo, isang payat, kuba, at tahimik na nilalang na halos hindi na lumalabas ng kanyang lumang bahay sa dulo ng gubat. Walang pamilya, walang bisita, at walang ibang kasama kundi ang matataas na damo, mga uwak sa bubong, at ang itim na sako na palagi niyang bitbit. Ang bahay niya ay nilalampasan lang ng mga tao tuwing may prosesyon, libing, o kailangang dumaan sa sementeryo. Pero may mas malalim na dahilan kung bakit iniiwasan ng mga tao ang bahay ni Lolo Simo. Sa tuwing may burol sa baryo, palaging may kakaibang nangyayari. Sa mga gabing dapat tahimik, habang nagpapahinga ang mga nagbabantay, bigla na lang nawawala ang bangkay sa kabaong. Kapalit nito'y isang punong saging, nakadamit, nakapulupot sa kumot, may kolorete pa sa mukha. Sa unang tingin, parang hindi mapapansin. Pero kapag lumalapit na ang pamilya para humalik sa labi ng mahal sa buhay, tsaka lang nila mapapansin ang panloloko. Nangyari ito kay Aling Nida, isang mabait na tindera sa palengke. Nang huling gabi ng kanyang lamay, nagising ang pamilya na wala na ang katawan niya. Akala ng lahat ay ninakaw ito ng kulto. Pero may isang nakakita. Si Mang Lando, isang lasinggero sa kanto, ay nagsabing may nakita siyang matandang lalaki na may dalang sako at pasan ang isang bagay na parang tao. Walang naniwala sa kanya. Sumunod na linggo, bangkay ni Mang Ernesto naman ang nawala. Ganon din ang kwento, sa kalagitnaan ng gabi, nawawala ang katawan. Sa halip na tao, punong saging ang nakapahiga sa kabaong. Habang lumalala ang mga insidente, may tatlong kabataang usisero, sina Jojo, Ana at Teban, na naglakas loob na sundan si Lolo Simo. Dala ang kamera at flashlight, tumungo sila sa bahay ng matanda. Ang amoy pa lang sa paligid ay hindi na katanggap-tanggap. Amoy bulok, amoy sira, amoy bangkay. Sa loob ng kanyang bahay ay may mga buto, punit na tela ng kabaong, at ilang bahagi ng katawan ng tao, kuko, ngipin at balat. Sa sulok ng kubo, may isang lumang journal na puno ng sulat kamay. Sa journal nakasulat ang mga pangalan ng mga bangkay na kanyang kinuha. Katabi ng bawat pangalan ang kanyang opinyon tungkol sa lasa. Nida, matabang pero malambot. Ernesto, tuyo, kailangan ng sabaw.
Baby Arlene, sariwa, malutong. Hindi makapaniwala ang tatlo. Nakita rin nila ang isang huling pahina ng diary na mas kakaiba. Hindi ako ipinanganak na ganito. Noong ako'y bata pa, sinumpa ako ng isang babaylan. Pinatay ng mga nilalang ang aking pamilya. Habang umiiyak ako sa tabi ng labi ng aking ina, lumapit ang isang matandang babae na bulag ang mata. Sabi niya, "Hindi ikaw ang mamamatay. Ikaw ang magdadala ng kamatayan. Kakainin mo ang laman ng mga patay. Buhay ka sa patay, patay ka sa buhay." Simula noon, hindi na ako nagugutom sa kanin, sa gulay, o sa kahit anong karne. Tanging malamig at matagal ng katawang tao ang nagbibigay sigla sa katawan ko. Hindi ko ito gusto, pero kailangan ko. Araw-araw, linggo-linggo. Kapag wala, ako ang sumusunod. Lumabas ang tatlo ng bahay at agad nagulat sa kapitan. Kinabukasan, pinuntahan ng mga tanod ang kubo ni Lolo Simo. Wala na siya roon. Sa ilalim ng sahig ay may hukay at sa loob nito ay 12 bangkay. Isa-isang ginatungan, niluto at nilapa. May isa pang kabaong sa gitna ng hukay na punong-puno ng mga puso ng tao, pinatuyo, tinusok sa kawayan at pinatong sa altar na gawa sa lumang kahoy ng kabaong. Kinabukasan, nakita si Lolo Simo sa sementeryo, nakaupo sa tapat ng sariwang hukay. Kausap niya ang mismong bangkay sa ilalim ng lupa. "Huwag kang mag-alala. Ako ang huling dadalaw sa'yo. Sa loob ng tiyan ko, di ka maluluma." Isinakay siya sa patrol, pero hindi siya nanlaban. Tumawa lang siya, mabagal, parang ubo na may kasamang halakhak. "Hindi niyo ako mapapatay, buhay ako habang may namamatay." Habang nasa kulungan, hindi siya kumain, hindi uminom, hindi nagsalita. Pero sa ikalimang araw, bigla na lang nawala ang kanyang katawan sa loob ng selda. Walang sirang kandado, walang sirang pinto, walang basag na bintana. Pero sa sahig, may naiwan, isang piraso ng balat ng saging. Simula noon, umabot sa ibang baryo ang balita. May mga burol sa karatig probinsya na nawawalan din ng katawan. Pareho ang pattern, madaling araw, mahimbing ang lahat, at biglang mawawala ang bangkay. Palaging may kapalit, punong saging, nakadamit, may makeup, nakahiga sa kabaong.
May mga nagsasabi na si Lolo Simo ay hindi na tao. Isa na siyang nilalang na hindi namamatay, hindi siya nananakot, hindi siya nangaaway, pero kapag may namatay, asahan mong darating siya. At kung sakaling ikaw ay magbabantay sa isang lamay at napansin mong may matandang lalaking nakaupo sa likod, payat, kuba, may dalang itim na sako, huwag mo siyang papansinin dahil baka siya si Lolo Simo. At baka ang tinitingnan niya ay hindi ang kabaong, kundi ikaw. Makalipas ang ilang buwan mula nang huling makita si Lolo Simo, tila nanahimik na muli ang baryo. Wala nang ulat ng nawawalang bangkay at ang mga tao'y unti-unting bumalik sa normal ang takbo ng buhay. Pero may mga bulong-bulungan sa ibang probinsya, sa Marinduque, sa Batangas, at maging sa Maynila. Mysterious daw ang pagkawala ng ilang bangkay sa funeral homes. Parehong pattern, madaling araw, sira ang ilaw ng chapel, at pagbalik ng mga bantay, wala na ang katawan. Isang gabi sa isang memorial chapel sa lungsod ng Lipa, may burol ng isang mayamang negosyante. Kumpleto ang bantay, may CCTV, may dalawang guwardiya at hindi pinapatay ang mga ilaw. Pero 3:00 ng madaling araw, biglang nag-brown out. Umilaw ang emergency light. Napansin ng gwardiya na may matandang nakatayo sa gilid ng chapel, suot ang puting barong, nakapayong kahit gabi. Nagtanong siya, "Taga saan po kayo?" Pero hindi ito sumagot. Nang tumalikod ang gwardiya at paglingon niya muli, wala nang matanda. Kinabukasan, umingay ang balita. Nawawala ang bangkay ng negosyante. Sa CCTV, bago ito nagloko, may huling kuha. Isang matandang payat, nakalugay ang buhok, at may dalang itim na sako. Hindi nila ma-zoom ng malinaw, pero sabi ng pamilya, "Parang siya ang nakita rin namin sa unang gabi ng burol." Mula noon, naging matunog na ang pangalan ni Lolo Simo. May mga nag-iimbestiga na raw, mga taga-media, vlogger, paranormal expert. Isang grupo ng ghost hunters ang nagtungo sa baryo kung saan siya unang nakita. Sa dati niyang bahay, wala nang laman kundi tuyong dugo sa sahig, mga balat ng saging, at isang bagong sulat na isinabit sa poste. Ang sulat ay tila mensahe mula kay Lolo Simo. Walang lagda, pero malinaw ang pananakot. Walang katahimikan ang patay kung ginagambala niyo ang kumakain sa kanila. Hindi ako halimaw, ako'y tagapaglinis. Kaysa mabulok sa lupa, hinahayaan kong maging parte ko sila. Ang katawan ay sisira, pero sa akin, hindi sila nakakalimutan. Kinakain ko ang alaala nila.
Mula sa baryo, lumipat ang kwento sa lungsod. Sa Quezon City, isang lalaking nag-aalaga ng funeral van ang nagsabing nakakita siya ng matanda sa likod ng punerarya, nakatayo lang ng matagal. "Hindi ko siya pinansin, pero pag-uwi ko sa bahay, may sako sa likod ng van. Akala ko basura. Nang binuksan ko, isang kamay ng bangkay ang tumambad." Tumakbo siya, nagsuka, at mula noon ay hindi na muling pumasok sa trabaho. Isang gabi sa isang pribadong libing sa Taguig, naganap ang isa sa pinakakakilakilabot na insidente. Pagkatapos ng misa, habang ibinababa ang kabaong sa hukay, bigla itong gumaan. Nang sinilip ng anak ang loob, wala na ang katawan. Tanging nilukot na balat ng saging at maliit na papel ang laman. Sa papel nakasulat, "Huli na. Masarap siya. Salamat." Muling bumalot ang takot sa buong bansa. May mga chapel na naglagay ng CCTV, UV light, rosaryo, at rebulto sa bawat sulok. Pero kahit ganon, may mga katawan pa ring nawawala. Wala pa ring nahuhuli. Wala ring matibay na ebidensya. Laging may matandang lalaki sa paligid. Laging may sako, laging may saging, at laging may nawawalang bangkay. May isang pari na nagtangkang magsagawa ng exorcism sa lugar kung saan nakita si Lolo Simo. Sa kalagitnaan ng dasal, biglang bumigat ang paligid. Ang ilaw ay pumutok, ang krus sa altar ay nahulog, at ang pari ay bumulagta, nanginginig. Nang tanungin kung ano ang nakita niya, isa lang ang kanyang sagot habang umiiyak. "Hindi siya demonyo, hindi rin siya tao, siya'y walang pangalan, pero ang mga patay ay dumidikit sa kanya. Siya ang sinisigawan ng mga kaluluwa." Isang huling ulat ang lalong nagpatibay ng kilabot. Sa isang sementeryo sa Cavite, habang nililibing ang isang bata, nakita ng ina ang isang matanda sa di kalayuan, nakangiti, at tila nagwawalis sa lupa. Nilapitan siya ng mga tao, ngunit hindi na siya nakita. Sa ilalim ng puno, may iniwang piraso ng papel. "Maliit, bata, pero puno ng saya. Maraming salamat." Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung saan na si Lolo Simo. Ang iba'y naniniwalang hindi na siya buhay. Ang ilan naman ay sinasabing isa siyang multo, isang parusa, isang nilalang na isinumpa.
Pero kung titingnan mong mabuti ang bawat burol, sa bawat sulok ng chapel, sa bawat anino sa likod ng bulaklak, at sa bawat lalaking nakayuko at payat, baka naroroon siya, tahimik lang, nakamasid, naghihintay, dahil habang may namamatay, may taong laging gutom. At kung ikaw ay nakatanggap ng papel na may sulat kamay, amoy saging, tumakbo ka na, dahil baka ikaw na ang susunod.